Magandang gabi po sa inyo mga senior citizens, viewers, followers. Ito naman po si Pidol, oh. Hindi na naman po matulog. Nakipag-inuman na nga po ako para ako antukin. Eh. Hindi, hindi rin ako antukin. Kasi may insomnia ako. Dapat pala sa akin maraming nainom para matulog. Tutulog ako nito mga alas dos na alauna. Hmm. Hindi pa ako makatulog na naman. Araw-araw po ako gabi garto. Kahit ang gawin ko. Nakapikit nga ako pero gising o diwa ako. Lalo sa tanghali, hindi nyo mapapatulog kahit anong tagal ko nakahiga. Nakapikit pero gising ang diwa. Pahinga na lang po ang habol ko pag ako'y tumigil sa trabaho, sa gawain. Salamat po.